Paano nga ba magkaroon ng 50% lifetime discount o maging distributor sa Red? Ito ang tatlong simpleng paraan. Number 1, bumili ng isang business package ayon sa iyong budget o dami ng produktong kailangan mo. Ang initial purchase ng business package ay otomatikong magbibigay sa iyo ng karapatan para mapabilang sa mga registered distributors. At sa mga susunod na pagbili mo, bilang isang distributor ay pwede mo nang i-enjoy ang napakalaking discount mo from 698, 298 na lang yan para sa'yo. Kaya naman hindi mo na kailangang tipirin ang paggamit dahil napakamura mo na itong makukuha at pati mga kasamahan mong magsasaka ay maaari nang bumili sa'yo. Dagdag income yun. Hindi lang yan. Ito ang malupit. Kasama ka pa sa mga bonuses and incentives ng kumpanya bilang isang distributor. Number 2, fill up the information needed para sa online registration mo. Kompletong pangalan, birthday, address, contact numbers, email ad at iba pa. Number 3, ipadala ang shipping details mo. OOCOD para naman hindi mo maisip na binubudol kita. Basta chat mo lang ako at isend ang buong pangalan mo, address at contact numbers para walang hassle sa delivery. At kung meron ka namang iba pang tanong, tawagan mo na lang ako nang magkaigi tayo.